Sa iba pang balita, 60 pamilya ang nawala ng tahanan sa sunog sa Pandacan, Maynila kagabi. Yan ang iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Malaking apoy ang bumulabog sa residential area na ito sa Hilom Extension, Barangay 846, Pandacan, Maynila alas 8 kagabi. Sa laki ng sunog, kita mula sa highway ang apoy na nakunan ng ilang motorista. Si Jessica na isang residente sa lugar, sinubukan pang isalba ang kanilang gamit pero
Mga kapitbahay naming mga kalalakihan dito, hinatak na ako palabas. Sana kahit damit, ganun yung gamit sa school kasi ayun yung importante. Kaso wala eh. As in wala. So hindi namin alam kung paano babangon ulit pero
sa tansya ng Bureau of Fire Protection, nasa 30 bahay ang tinupok ng apoy habang 60 pamilya ang naapektuhan.
So yung bahay na nasunog ay mostly involved ay light materials, kaya medyo mabilis kumalat yung apoy, kaya tayo nag-raise kagad ng second alarm para maagapan natin.
Isa't kalahating oras ang itinagal ng sunog bago tuluyang naapula bandang alas 9:30 ng gabi. Isang fire volunteer ang nasugatan matapos mahulog habang tinutupok ang apoy. Iniimbestigahan pa ang sanhi. Sa Barangay Tejeros naman sa Makati, nilamon din ng apoy ang magkakatabing apartment pasado alas 10 ng gabi noong Sabado. Ang mga bombero nakakuha ng galon-galon ng mga alkohol sa isa sa mga nasusunog na bahay, bagay na ikinagulat ng mga kapitbahay.
Hindi ninyo alam na may mga alcohol na nakaimbak dyan?
Hindi ko po alam. May sumigaw na sunog. Kaya bumangon ako, tumingin ako sa likod. Eh malakas na yung apoy. Kaya sinira ko yung grills. Kaya ako lumusot sa bintana. Hindi ko nga alam paano ako nakalusot sa bintana eh.
Si Ishen, nasa trabaho nang masunog ang kanilang tinutuluyan. Wala tuloy siyang naisalbang gamit.
Wala na po kasi naabutan ko, sunog na sunog na po eh. Ano, mahalaga ligtas po kami.
Inabot ng lampas 2 oras bago magdeklara ng fire out. Ayon sa barangay, luma na raw ang apartment at gawa pa sa light materials. Patuloy na inaalam ng BFP ang mitsa. Para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.